Ganda ng views, oh. Dalawang ferry nagpasalubong kanina yan, oh. Ito ang papunta dito is galing Central. Sa city, galing city. Yung isa na yung nasa medyo malayo na galing dito. Ihatid yung pasahero. Ang galing ba? Ganda ng mga views. Maraming mga ferry ferry, oh. Ferry, ferry, ferry. Ganda ba? Yung ano yan, gal, ang ano yan, city yan. Yung ito yung sa malayo, maraming mga buildings. City of Hong Kong. City of Hong Kong. Yan. Yan, nasa kabilang dagat pa yan. Pero nakuha pa dito. Hmm. Ito naman, Disneyland ang nakapula. May pula, Disneyland yan. Disneyland. Yan. Ito na ferry, naka ano na. Dating na, naka ano na sa sa pier. Malapit na sa pier. Pier, ayan ang pier na. Oh. Ganda ba? Ang ganda ng views sa Discovery Bay. Discovery Bay, Hong Kong ito. Discovery Bay, Hong Kong. Sa views pa lang, bastante. Hmm. Ang views pa lang, bastante na, bastante. Ang ganda-ganda. Sa malayo, makukuha pa yan sa malayo na mga ano, mga bahay-bahay. Klaro-klaro talaga, oh. Grabe. Klaro-klaro talaga.